Welcome back sa PS Rewind. Lumpo na, bobo pa, pero naging gazilyonaryo. Paano? Pinatunayan niyang kahit siya ang pinakabobo, pero siya ang pinakasumakses na Amerikano. Panoorin at balikan natin ang napakasikat at nakakaantig na kwento ni Forrest Gump. Subscribe for more. Habang naghihintay si Forrest Gump sa bus stop, ay nakipagkwentuhan muna siya sa isang hindi kilalang babae at inalok pa ito ng tsokolate. Kaso hindi ito interesado maski nga sa mga kwento niya. Pero tuloy pa rin siya sa kwento at napansin pa nga nito ang magandang sapatos ng babae, kaya panibagong kwento na naman siya. Naalala niya nung bata pa siya, niregaluhan siya ng sapatos ng mama niya. Hindi naman talaga yung sapatos, kundi braces dahil baliko ang spinal cord niya at kailangan niya nito para makapaglakad. Silang mag-ina lang ang magkasama sa buhay at bata pa lang ay tinuruan na siya na laksan ang loob niya at huwag paapi sa iba. Mahina ang pag-iisip ni Forrest at ayaw tanggapin ng school kasi sobrang baba ng IQ niya. Pero gusto talaga ng mama niya na makakuha siya ng magandang edukasyon, kaya sutula na nagpalakas pa ito kay Sir para lang mapa-enroll siya. Mahilig magpatuloy ng mga bisita ang mama niya at minsan nga inapatuloy pa nila si Elvis Presley nang hindi nila alam. Simula na ng pasukan at simula na rin ng pangungutya sa kanya. Pakasakay niya pa lang ng school bus ay ayaw man lang siyang paupuin katabi nila. Tayo ka muna, boy. Buti na lang ay may parang anghel na hulog ng langit ang nag-alok sa kanya. Isang batang babae na si Jenny. Halos walang kumakausap kay Forrest kaya napakasaya niya nang makilala niya si Jenny. Simula noon ay lagi na silang magkasama. Tinuruan siya ni Jenny paano umakyat sa puno, magbasa, pinagmasdan ng mga bituin at kung ano-ano. Ni ayaw na nga nilang maghiwalay at umuwi. Gusto lang nilang laging magkasama at siya lang din kasi ang kaibigan ni Forrest. Isang araw ay dumating ang mga bully at pinagbabato siya dahil alam ni Jenny na mahina at bobo si Forrest. Ang lagi niya lang payo sa kanya ay "Run, Forrest, run!" Eh may braces nga siya. Paano siya makakatakbo? Bahala na si Batman, basta bilisan mo lang. <laughs> Maabutan na siya ng mga bugoy at kakatakbo niya ay natanggal ang mga braces niya na para bang Transformers at mas malaya na siyang mabilis na makatakbo. Sa gulat niya ay mas mabilis pa pala siyang tumakbo na parang walang silbi ang mga bike nila. Sobrang tuwa niya ay hindi na siya tumigil kakatakbo. Isang araw ay napunta siya sa bahay nila Jenny. Papanakit pala ang tatay niya at hinabol sila nito. Sa gitna ng maisan ay nadalangin tuloy ni Jenny na gawin siyang ibon para makalipad siya papalayo sa papa niya. Hindi naman siya naging ibon pero pinalipat siya ng otoridad sa bahay ng lola niya, pero natatakot pa rin si Jenny doon paggabi. Kaya akyat bahay siya kina Forrest at magkatabi na agad silang matulog kahit hindi pa sila mag-asawa. Wow! Fast forward, malaki na sila. Kotse na rin ang gamit ng mga bully sa kanila. Sigaw na naman si Badiday ng "Run, Forrest, run!" Kotse versus Forrest ang labanan. Maabutan kaya siya kung san saan nakaabot ang habulan nila. Lumiko siya bigla para hindi makasunod ang kotse. Kaso, napasok pala siya sa football game. Sa sobrang bilis niya ay natalo niya pa ang pinakamagagaling na player sa takbo. Napatayo ang mga tao at nagsigawan. Natanong ng coach, sino yun? Nakapasok tuloy siya sa college nang wala sa oras. Kakatakbo ng walang kamalay-malay, takbo lang siya ng takbo. Wala siyang pake sa paligid niya kahit makalabas pa siya ng stadium. Tuwang-tuwa lang ang mga tao sa kanya, lalo na ang coach.
Siya na siguro ang pinakabobong taong kilala ko, pero siya din ang pinakamabilis! <laughs>
Minsan bumisita si Governor Wallace sa school nila at nag-speech. Sa kamangmangan niya ay nakita pa nga siya sa TV at inabot pa ang libro na nahulog ng babae na napanood nila kalaunan. Samantala, change court na sa kakwentuhan ni Forrest dahil sasakay ng babae at mag-ina naman ang kausap niya. Nag-college na rin si Jenny at hindi pa rin nagmamaliw ang puso-puso ni Forrest. Naglaplapan sila ni Jenny ng boylet niya at akala ni Forrest ay sinasaktan siya. Kaya sinaktan din siya ni Forrest at pinagsusuntok. Naudlot tuloy ang laplapan nila. Nagalit sa kanya ang boylet niya at pinagalitan pa siya ni Jenny.
Anong ginagawa mo sa buhay mo?
Nagdala ko ng tsokolate para sa'yo. Sorry, aalis na rin ako.
Sandali! Tingnan mo nga ang sarili mo. Tara, punta tayo sa kwarto ko. Magbihis muna tayo para mapakita ko sa iyo ang dodo ko. Hawakan mo. Gusto kong mag-artista, alam mo ba?
Kaso sa batang isip ni Forrest ay nandiri pa siya nang makapa ito. Grabeng kaba niya. Pero meron pala silang ibang kasama sa kwarto. Kakatakbo niya nang walang natutunan ay nakatapos siya sa college at nakapasok pa nga sa All-American Team at nakasalamuha si President Kennedy. Masaya siyang makasama dito pero mas masaya siya sa masasarap na libreng pagkain. Siya lang ang tumira ng lahat ng soft drinks. Kinamayan nila isa-isa ang presidente. Sobrang dami ng nainom at ihing-ihi ay para na siyang nagsasayaw ng tinikling. Nasabi niya pa sa presidente na naiihi na ako. Kaya nakamayan niya pa si Kennedy bago pa ito mabaril. Nagkaroon pa siya ng degree kaka-football. Wow, sana meron din sa Pinas. Pero dahil nga retarded siya ay sobrang proud pa ng mama niya na makagraduate siya. Inalok agad siya ng isang mama na maging sundalo. Ano kayang patutunguhan niya dito? Maski dito ay minamaltrato din siya sa bus. Buti na lang ay may hinulog ng langit na naman dito. Si Baba, nalabas ang panga na hindi tumitigil ang bunganga kakakwento tungkol sa hipon bilang hanap buhay nila ng ilang henerasyon. Sabi ni Forrest, madali lang daw pala ang magsundalo. Kailangan mo lang sabihin ay yes, drill sergeant. Very good si Forrest sa bisor niya. Pero kahit saan man sila ay bukang bibig palagi ni Baba ang kagandahan ng paghuli ng mga hipon at ang iba't ibang masasarap na lutong pwedeng gawin dito. Malungkot siya sa gabi dahil namimiss niya ang mama niya at si Jenny. Binigyan siya ng mahalay na magazine ng malibog na lalaki at nakita niya si Jenny ay nandito. Hindi na pala siya nagtapos ng college at naging kalapating mababang lipad. Nice one, Magdalena. Nang makauwi siya ay hinanap niya agad si Jenny nang makita siyang kumakanta sa harap ng mga lalaki ng nakahubad. Wow, talentado. Nang guluhin si Jenny ng malibog na audience ay sinapak niya ito at binuhat niya si Jenny papalayo. Kaso ito na naman tayo. Bakit lagi mong ginugulo ang buhay Mahal kita, Jenny.
ko, Forrest! Hindi mo naiintindihan ang pagmamahal.
Nagpaalam na siya kay Jenny dahil ipapadala na siya sa Vietnam.
Basta pag oras ng panganib, huwag kang magtapang-tapangan. Tumakbo ka lang, okay?
Nagpaalam na rin siya sa mama niya at lumapag na rin sila sa Vietnam kung saan niya nakilala ang Pet Malu na si Lieutenant Dan na galing sa henerasyon ng mga sundalo. Tinuruan na sila ng mga drill at nagsimula ng maglakad ng walang katapusan. Walang katapusan din ang tag-ulan. Sa wakas ay natapos din si Baba kakakwento ng tungkol sa hipon at inalok si Forrest kung pwede silang magpartner at magtayo ng shrimping business. Pumayag naman si Forrest at nangako kay Baba. Walang humpay din ang pagsulat niya kay Jenny kaso wala naman itong pakialam dahil busy ang haliparot. Isang araw ay tumigil ang ulan mula sa langit at umulan naman ng bala. Umatake ng matindi ang kalaban sa bawat direksyon at inaatasan silang bumalik lahat. Siyempre, takbo naman ang takbo si Forrest at sa tindi niya ay hindi niya namalayan na wala na pala siyang kasama. Kaya bumalik siya para hanapin si Baba. Sinagip niya muna lahat ng makita niyang sundalo pati si Lieutenant Dan na sabog na ang paa. Gusto na sanang magpaiwan at mamatay ng marangal sa field. Kaso sinagip pa rin siya ni Forrest. Sa wakas ay nakita niya rin si Baba kaso labas na ang laman loob. Imbis na magpapartner sila sa negosyo ay namatay na siya sa Vietnam. Iba na naman ang kausap ni Forrest sa bus stop. Nabaril siya sa puwet kaya nasa ospital na sila lahat. Si Lieutenant Dan naman ay tuluyan nang naputulan ng paa at sobrang nadepress sa nangyari ni hindi na makapagsalita. Nakita ni Forrest ang lahat ng sulat niya para kay Jenny na bumalik lang din sa kanya ulit. Walang silbi. Isang araw ay tinuruan siya ng kasama niyang mag-pingpong at simula noon ay hindi na siya natigil sa pagpipingpong. Nahumaling na rin ang mga taong panoorin siya maski si Lieutenant Dan na walang pake. Isang gabi ay nananaginip si Forrest na naglalaro ng pingpong at sinunggaban siya bigla ni Lieutenant at naglabas ng sama ng loob kay Forrest. Imbis na mamatay na siyang bayani sa field ay dinaya pa siya ni Forrest. Ngayon habang buhay na siyang lumpo at walang silbi dahil sa kabobohan ni Forrest na hindi siya pinakinggan.
Pero
Pero wala lang ito kay Forrest. Panibagong araw ng pingpong ay binalitaan siya na ginawaran pala siya ng Medal of Honor. Pinauwi na siya at pinarangalan pa ng presidente na biniro pa siya kung pwede daw bang makita ang tama niya sa puwet. Kaya ginawa niya naman. Isang araw ay nagpipicture siya sa nation capital nang mapagkamalan siya ang kasama sa mga nagrarally laban sa pagpapadala ng mga sundalo sa Vietnam. Pinagsalita pa siya sa harap ng lahat. Sakto namang sinabotahe ng kontrapelo ang sound system kaya walang narinig sa mga pinagsasabi niya. Imbes, dito pa naganap ang makasaysayang pagkikitang muli nila ni Jenny sa gitna ng fountain. Wow, romantic. Nagyakapan sila sa gitna at nagpalakpakan ng mga tao. Kung sa tingin mong dapat magkatuluyan si Jenny at Forrest, ay subscribe ka naman para sa marami pang pelikula. Nagkwentuhan sila at pinakilala siya ni Jenny sa boyfriend niyang si Wesley. Kalaunan nakita niyang sinampal nito si Jenny kaya Pinagbubog niya rin ito, kala mo ha. Pinalabas sila, tuloy ang kwentuhan nila at nasabi ni Forrest na kahit kailan hindi kita kayang saktan pero gusto kong maging boyfriend mo. Kaso binabaliwala lang ito ni Jenny kaya nagkwentuhan na lang sila buong gabi para masiyahan naman si Forrest. Kinabukasan ay gusto pa rin bumalik ng bruha sa boyfriend niyang mapanakit. Binigay sa kanya ni Forrest ang medal niya dahil nagkaroon lang naman daw siya noon dahil sinusunod niya lang ang payo ni Jenny na takbo lang ng takbo. Nagpaalam na ulit sila sa isa't isa. Pinabalik ulit sila sa Asia pero hindi sa gera kundi para makipaglaro ng ping-pong. Sa galing niya na naman ay nasama ulit siya sa All-American Team. Pag-uwi niya ay sikat na naman siya at na-interview pa sa TV kasama ang sikat na singer na ito. Kung kilala nyo ay comment nyo nga sa baba. Ay napaghalata ang edad. Paglabas niya sa broadcast ay natuwa siya nang sinalubong siya ni Lieutenant Dan. Long hair na at pangit na ng itsura na masama pa rin ang loob sa kanya dahil bobong hindi marunong makinig pa ang binagyan ng Medal of Honor imbis na siya. Sa galit nito ay bumulusok pa nga ang wheelchair niya pababa. Nagkwentuhan na lang sila. Lasinggero na si Lieutenant at pariwara. At ayaw niyang sumama sa mga baldadong sundalo na makadiyos na ngayon kasi galit pa siya sa Diyos dahil sa nangyari sa kanya. New Year na at nagparty sila. Nabanggit ni Forrest na bibili siya ng barko para manghuli ng hipon tulad ng pangako niya kay Baba. At magiging shrimp boat captain siya. Natawa si Lieutenant at ayaw maniwala. Sinabing kung magiging captain ka man, papakniran kita. Sinasabi ko sa iyo. Kalaunan nakipaglaplapan na si Lieutenant at muntik pa si Forrest kasi tinaboy niya ang babae. Tinawag siyang bobo ng babae na ikinagalit ni Lieutenant Dan kaya nawala na tuloy siya sa mood at pinalayas ang mga babae. Nalungkot na naman tuloy siya. Kalaunan ginawaran ulit siya ng presidente at tapos na ang serbisyo niya sa army. Umuwi na siya sa mama niya at marami pala siyang donasyon at koleksyon sa bahay. Pumunta na agad siya sa pamilya ni Baba tulad ng pinangako niya, nagpakilala at sinabi ang gagawin niya. Tanong nila, bobo ka ba? Binisita niya rin ang puntod ni Baba, binili niya ng natitira niyang pera na mahigit 1 milyon ng barkong panghuli ng hipon. Tanong ng nagbenta, nasisiraan ka na ba? Simula na naman ang panibagong karera niya at naglayag na para manghuli ng hipon. Sa dami ng kwento at turo sa kanya ni Baba ay confident siya pero nakahuli lang siya <laughs> ng 5 hipon. Pinagtawanan siya ng lalaki at pinayuhan na malas ang barkong walang pangalan kaya pinangalanan niya ito ng pinakamagandang pangalang alam niya, Jenny. Patuloy ang paglalayag niya samantalang si Jenny naman ay lalo pang napariwara at nagda-drugs pa. Huwag tayong mag-drugs guys kasi magiging kamukha tayo niya. Mukhang hunghang. Kaya naisipan nitong tumayo sa gilid ng building at naisipan kaya ko atang lumipad parang ibon. Pero hindi niya tinuloy kasi mali yon. Kaya umiyak na lang siya. Araw-gabi ay laging iniisip ni Forrest si Jenny. Kinabukasan, may hindi siya inaasahang bisita. Naka-wheelchair. Walang iba kundi si Lieutenant Dan.
Tinupad niya ang pangako niya. Sa tuwa ni Forrest ay tumalon siya at iniwan ang barko. Ramdam ang sobrang galak ng dalawa na magkita ulit. Maski ako naiyak din kaya ibangga na natin ang barko. Sa unang pagtandem ng dalawa ay normal lang na hindi sila magkaintindihan at imbis na hipon ay makahuli ng basura. Nagbiro si Lieutenant na magdasal ka para magkaroon. Kaya sinunod din niya at nagsimba siya linggo-linggo. Napasama niya pa nga si Lieutenant. Basura pa rin ang nahuli nila. Sabi ni Lieutenant, asan ba ang Diyos mo? Kaya nagpakita tuloy sa kanila. Sobrang lakas na bagyo. Ang lakas din ng loob ni Lieutenant at nilabas ang lahat ng sama ng loob niya at hinamon pa ang Diyos na ilubog ang barko. Kinabukasan, nasira lahat ng nagnenegosyo ng hipon at sa kanila lang ang natira. Bilang resulta, jackpot sila. Simula noon ay hindi na sila nawalan ng huli. Lumago ang negosyo at nakabili pa sila ng maraming barko at nakilala ang Bubba Gump Shrimp Corporation. Samantala, di na naniwala ang kausap niya kaya pinagtawanan siya at umalis. Change court. Isang araw ay nagpasalamat si Don kay Gump sa pagsagip sa buhay niya. Parang bumalik na siya sa katinuan at kumilala na sa Diyos. Isang araw ay nagkaroon ng malalang sakit ang mama niya at kalaunan ay namatay na rin. Mayaman na siya kaya nagtabas na lang siya ng damo. Pinaubayan niya na kay Lieutenant ang negosyo at nag-invest na lang siya sa kumpanya daw ng prutas. Nag-donate sa charity, nagpatayo ng ospital, nagbigay ng malalaking pera bilang parte ni Bubba at nang makita ito ng pamilya ay nakatulog na sila. Ngayong mag-isa na lang siya at wala nang magawa, lagi niyang naiisip si Jenny. Panibagong araw ng pagtatabas ng damo ay may milagrong nangyari. Umuwi si Jenny matapos niyang magpasarap sa buhay. Tuwang-tuwa syempre ang puso-puso ni Forrest. Wala namang ibang ginawa si Jenny kundi matulog. Isang araw ay pumunta sa dati nilang bahay at pinagbabato. Siya pa ang natumba at umiyak. Wow! Nagsama ulit sila ng tulad ng nakagawian ng mga bata pa sila. Nagbanding na para bang mag-asawa. Isang gabi ay natanong ni Forrest, Wow, napaka-romantic, di ba?
Will you marry me?
Walang ibang mas romantic pa na sa bahay mag-propose. Komplikado pa ang bagay-bagay, Forrest. Hindi mo gugustuhin pakasalan ako.
Hindi ako matalino, Jenny, pero marunong ako magmahal.
Nagtampo si Bugoy kaya kailangan gumawa ng paraan ni Badiday para mapaligaya siya. Forrest, lagi mong tandaan, mahal kita. At ang susunod na programa ay rated LPG.
LPG.
Kinaumagahan ay umalis na siya matapos paranas kay Forrest ang pinakamasarap na tulog sa buhay niya. Paggising ni Forrest at malamang wala na si Jenny ay natulala na lang ito. Kahit ilang beses na nagpalit ang anggulo ng kamera ay malungkot pa rin siya. Naisip niyang ang pinaka-the best na mawala ang kalungkutan, mga kababayan, ay tumakbo ng walang kadahilanan. Tumakbo siya hanggang sa kabilang estado, hanggang sa kabilang dagat, hanggang sa kabilang dagat ulit, sa mga damuhan, sa ilog, sa taniman, sa bakahan, hanggang sa sumikat na siya. Ewan ko nga kung siya ba ang unang looper eh. Sagutin mo nga sa comments. Nagkaroon na din siya ng mga panatiko. Ayon sa alamat, nakuha sa kanya ang tagline na "Shit Happens" at ang smiley t-shirt na brand na ito. Matapos ang mahigit 3 taong pagtakbo at malapit na siyang maging mukhang santo, napagod na siya at iniwan ang kanyang mga disipulo. Isang araw ay nakatanggap siya ng sulat mula kay Jenny at inimbitahan siyang pumunta sa kanila. Kaya pala siya naghihintay ng bus ngayon. Back to present, mga kaibigan. Buti na lang ay alam ni Lola ang lugar kaya tinuro niya ito Dahil malapit lang pala. Tumakbo agad ang excited na si Forrest. Labis na tuwa ng dalawa nang magkita ulit. Nagkamustahan at nakabuo pa nga si Jenny ng scrapbook ni Forrest. Maya-maya ay may dumating na bata. Anak pala ito ni Jenny. Wow, Jenny, mama ka na pala.
Oo, mama na ako.
Anong pangalan niya?
Forrest.
Ha? Tulad sa akin?
Oo, tulad sa papa niya.
Magkaparehas kami ng pangalan ng papa niya?
Ikaw ang papa niya, Forrest.
At nanghina ang tuhod ni Forrest sa gulat at tuwa.
Huwag kang mag-alala, Forrest.
Siya na siguro ang pinakamagandang buhay na nakita ko sa buhay ko.
Bagay.
Pero may talino ba siya? Baka.
Matalino siya. Sabi ng teacher niya, siya ang pinakamatalinong bata sa klase.
At nagkasama na ang buong pamilya. Kalaunan nasabi ni Jenny ang karamdaman niya at malapit na din pala siyang mamatay. Umuwi na lang tayo sa amin. Aalagaan kita pati ang anak natin.
Gusto mo ba akong maging asawa, Forrest?
Okay. Sa araw ng kasal nila, I guess who? Lieutenant Dan. Nakakalakad na, biglang sumakses. At pogi na rin. Nakadali rin ng chinita. Nagkita-kita din sila matapos ang matagal na panahon. Nakakaiyak. Matapos nilang makasal ay nakaratay na lang din sa kama si Jenny. Kwento ni Forrest sa kanya na kahit saan man siya mapunta, makarating, ay lagi niyang nasa puso si Jenny. Kaya masayang pumanaw si Jenny at naiwan na silang mag-ama. Nilibing niya si Jenny sa puno na lagi nilang pinupuntahan dati. Balik sa lugar kung saan siya naghihintay ng bus nung bata pa siya. Naalala niya at binuksan na ang paborito niyang libro din dati at nahulog ang balahibo. Sumakay na si Forrest Jr. sa bus at lumipad na ang balahibo na siyang tumapos sa magandang istorya ni Forrest Gump. Pinanganak ka na ba nung ginawa ang pelikulang ito? Alam mo bang mahigit 3 dekada na ang lumipas simula nang ginawa ito? I-comment mo nga ang gusto mong i-recap namin next. Subscribe ka na rin para sa marami pang pelikula.